Ah, sa tingin mo, maliban sa pera, at sigurado tayo na ang pera nga ang motibasyon niya at doon siya nasilaw, kung kaya niya pinagtaksilan ang mama mo, ikaw, ang pamilya niyo, pati na po ang kapatiran at ang ah, mga kasamahan ninyo sa Kingdom of Jesus Christ. Ano pa kaya ang pwede niyang gawin? Bakit ipinasok ito na naka-uniforming pulis na mag-disguise sa loob ng compound ng katedral ng Kingdom of Jesus Christ?
Sa akin, uh, ka Eric, ano, siguro, nag, ano siya, nagpakunwari siya nag-guide. Eh, paano siya maging guide dyan? Hindi naman siya nagtagal na assign dyan. Doon siya sa Glory Mountain na assign. Part siya sa, kung sa Bisaya pa, isa siya sa mga nagbinuang sa pulis, dira, nga kunyari alam niya yung lugar. Eh, wala naman siyang alam dyan.
Mm-hmm.
Matagal na siyang umalis. Marami ng ano, marami ng pagbabago dyan sa Central ngayon.
Yan.
Hello, good afternoon, good day sa mga kalupalop ng mundo ngayon napadpad, aking mga kababayan. It's been a long time na hindi tayo nakapag-komentaryo o nakapag-react ng mga video sa mga kaganapang mga problema na gusot na mas magusot pa sa ating mga bulbol. So ngayon ang ating uh, bibigyan ng reaction o komentaryo ay dito sa patungkol sa itong kapatid ni, kung maalala nyo ay nagpatawag ng uh, uh, hearing o aid of legislation si uh, Senator Hontiveros, yung sa uh, hearing nitong kaso ni Pastor Quiboloy na di umano ay may mga witness sa mga anomalyang ginawa ni Pastor Quiboloy kung saan ay may mga kasong itinayo na yung peking witness na itinayo ni Hontiveros o itina- itinanim na na ang pangalan ay si ano si Edward uh, Masayon o yung uh, yung may nick, yung may uh, code name o palayo na Jackson. So, itago natin sa pangalan na si Jackson. At dito sa video na to, mga kapatid, ay lumabas yung kapatid ni Edward Jack, uh, Edward uh, uh, Masayon na ang pangalan ay si Edison Masayon, na pinatunayan na itong si Edward Masayon ay may alikabok sa ulo. Ipinagtalulong sa madaling sabi ang kanyang mga kasamahan sa dati, sa dati niyang mga kasamahan sa K O J C. So ngayon, panonood natin ang video na to kung paano niya isiniwalat o hinubaran itong kanyang kapatid. Hindi nga na sa magkakapatid nga talaga, no, meron talagang hindi mo maintindihan o tinatawag na black sheep.
Parang uwak, di ba? O, ganyan. Narinig yung tugtog, ano yan? Yung huni ng uwak. Ganyan. Ganyan yan. So ngayon, bago natin itong simulan itong pagbibigay natin ng reaction dito sa video na to, ay, ano ba to? Nangyari dito? <laughs> Bago natin bibigyan ng reaction to o komentaryo, ay kung bago ba kayo sa akin channel, please sama huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakita ang all notification bell para maging updated kayo sa mga video ang aking i-upload. At ngayon ay sisimulan natin.
Ang ginagawa. At ngayon mga kababayan, ipapakita po natin, i-divulge po natin mismo ng, niyang, ng kanyang kapatid kung sino po tong taong to. Ito, Risa, ito ah, Risa Hontiveros, yung nalalaman mo lang dyan is talaga namang kokonte at ubod ng kasinungalingan.
Mm.
Ito na, ito na, ilalabas na nila yung kasinungalingan ni Hontiveros sa kanyang fake na witness. Makinig ka, Hontiveros, makinig ka. Paano ka susup, susup, susupalpalin ng kapatid ni uh, ano ni eh, ni Edward Masayon na ginawa mong peke na witness diyan. Ano ba itong nangyari dito?
Ngayon po, maglalabas po kami mismo kanyang kapatid, patotohanan. Sige po. Ito maganda, ilabas. Yan. Ito po yung, ka, yung kanyang kapatid na si Edison Masayon.
Edison.
Magandang uh, tanghali, Edison. Ka Eric, kasama mo dito.
Hi, Edison, good morning.
Ah, magandang hapon po.
Ah, hapon na pala.
Okay, uh, magandang hapon po kay Eric at saka uh, Brother Franco Baranda.
Opo. Yeah, maraming salamat sa pagpapaunlak ninyo, Ginoong Edison Masayon, at tayo po ay napapakinggan ng buong mundo through social media platform.
Yes.
Una sa lahat, uh, can you identify yung ipinakita kanina sa screen na kumakalat na picture na itinuturo ngayon ng mga testigo na kapatid mo, ang pangalan Edward Masayon, na siya rin ginamit doon sa circus hearing ni Hontiveros sa Senado? Uh, can you confirm the identity of this one using police uh, uniform, uh, Brother Edison?
Ah, yes, Ka Eric, confirm ko po siya po si Edward Masayon. Siya po ang kuya ko na hinahanap ko ng tagal na.
Okay.
So, paano yan, Hontiveros? Paano yan? Pati ba naman dito sa, ano ba to? Magkakasabwat pa kayo sa, magkakasabwat ba kayo sa bangag na administrasyon na to para kung meron mang tanim kaso, meron naman tanim tao dyan sa loob ng K O J C.
Okay. Uh, ngayon, kung kumpirmado na ito, ano po ang inyong uh, tingin na gagawin niya, bakit siya pinasuot ng uniforme tapos ipinasok sa loob ng Kingdom of Jesus Christ kasama sa paglusob at pananakit at pagwasak ng mga, mga pulis sa uh, buhay at uh, uh, pisikal na kalagayan natin dyan, ninyo dyan sa Kingdom of Jesus Christ? Ano ang pwede niyang gawin dyan at ano ang kanyang nagiging papel sa ganitong karahas na paglusob at pagkubkob sa Kingdom of Jesus Christ Cathedral right now?
Um, Ka Eric, no, itong si Edward Masayon na ito, uh, parte siya ng ano, malaking kasinungalingan yan sa mga akusasyon ni Pastor. Saka tulad rin ng ulo din ng bangag na walang puso, ganyan din siya.
Ang dami talagang bangag ngayon, no? Lalo na sa lalo na ang gobyerno nito, no? Hindi mo maintindihan. Mahirap talaga pag ating gobyerno ay bangag dahil puro na lang power tripping ang ginagawa eh. Talaga nakakalungkot, nakakalungkot talaga.
Mm.
Wala siyang pakialam na sa mga ginagawang kasamaan ng mga kapulisan dyan, mga pananakit at saka kung may namatay na rin na uh, kingdom member din, hindi niya iniisip na dyan din nakatira ang mama ko.
Mm.
sixty plus years old na ang mama ko, hindi niya inisip yan. Ganyan yung mga bangag, ganyan yung mga tauhan na nagpapagamit sa mga bangag dahil, dahil lang sa pera.
Mm. Yeah.
Yan ang nakakalungkot, ano. Ipagkalulong mo ang lahat para lang sa pera. Talagang ang pera talaga, sabi nga, totoo talaga sabi nilang ano, uh, pera ay ang, anong tawag dyan? It's, ano yan, it's a root of all evil ba yun?
Ganyan siya katarantado at kawalang hiya.
Yeah. Edison.
Uh, grabe, umalit ko talaga, Brother Eric at saka Brother Carlo. Uh, pasensya na sa mga kapatiran ko sa nasabi kong hindi magandang salita kasi nag-aalab talaga yung puso ko sa ginawa niyang kahayupan dyan. May ano pa siya, may guts pa siyang bumalik dyan matapos na matapos sa ginawa niyang mga kasinungalingan.
Mm-hmm. Uh, sa tingin mo, maliban sa pera, at sigurado tayo na ang pera nga ang motibasyon niya at doon siya nasilaw, kung kaya niya pinagtaksilan ang mama mo, ikaw, ang pamilya niyo, pati na po ang kapatiran at ang uh, mga kasamahan ninyo sa Kingdom of Jesus Christ, ano pa kaya ang pwede niyang gawin, bakit ipinasok ito na naka-uniforming pulis na mag-disguise sa loob ng compound ng
Pero alam nyo, no, yung gobyerno ngayon na uh, gobyerno bangag, ano, di baling masagasaan nila yung uh, batas natin sa ating uh, Philippines Constitution, ano. Di baling masagasaan nila, uh, importante magawa nila yung gusto nilang gawin. Pero nyo, itong dinidisguise na to na uh, itong kapatid ni, ano, kapatid ni Edison Masayon na pinasuot ng uh, uniform ng pulis, di ba? Di ba bawal yung ganyan, yung mag-disguise uh, ka tapos mamimeke ka ng kunyari uh, magsusuot ka ng suot ng pulis. Di ba bawal yan? Pero anong ginagawa nitong gobyernong bangag na to?
Katedral ng Kingdom of Jesus Christ?
Sa akin, uh, ka Eric, ano, siguro, nag, ano siya, nagpakunwari siya nag-guide. Eh, paano siya maging guide dyan? Hindi naman siya nagtagal na assign dyan. Doon siya sa Glory Mountain na assign.
Nako po, yung ginagawa pala niyang guide, hindi alam yung kanyang ginag-guide. Ano yun? Parang uwak lang?
Part siya sa, kung sa Bisaya pa, isa siya sa mga nagbinuang sa pulis dira
<laughs> Sa mga ba, eh, nagabinuang maning si, ano, si Edward Masayon. Ginabuangan niya ila ang ano, pinagluloko niya ang mga pulis.
na kunyari alam niya yung lugar. Eh, wala naman siyang alam dyan.
Mm-hmm.
Matagal na siyang umalis. Marami ng ano, marami ng pagbabago dyan sa Central ngayon.
Ayan. Kung baga, umiba na yung structure ng lugar na yan, yung compound na yan. Kung nanggaling siya dyan way back ten years, ay for sure, iba na yung structure ngayon, kaya wala na siyang alam dyan. Pero tiwalang-tiwala yung mga pulis na alam ni uh, Edward Masayon yung, yung lugar na yan. Pero ang totoo, pati ito si Edward Masayon ay niloloko niya ang mga kapulisan. Dahil pati siya, ayon sa kanyang kapatid, oh, na si Edison Masayon, ay hindi niya rin alam yung lugar na yan.
At saka, hindi ko rin ma-atim, hindi ko rin maisip talaga kung ano talagang pumasok sa isip niya. Siguro na-miss niya lang siguro yung lugar na yan.
Hindi niya na, na-miss yung lugar na yan. Ah, hindi niya na-miss. Hindi na-miss ni, ano yan, ni Edward Masayon yan. Kundi ipinagkalulong niya kayo ng pera. Dahil sa pera yan.
Ka Eric.
Mm-hmm.
Edison, um, sa akin ha.
Thank you, Edison. Aba, pasa ko muna kay Franco, brother.
Yeah.
Thank you, Edison.
Edison, uh, alam naman natin kung uh, paano at uh, kung gaano kabuti si Pastor at ang ating paglilingkod sa hirap at ginhawa. Anong pakiramdam na mismo ang kapatid mo ang naging traidor at nagpapasinungaling at sinisira si Pastor, tas naatim niya pa na gumawa ng kasamaan sa kabila na nariyan pala ang iyong ina na sixty years old sa ginawang paglusob ng kapulisan?
Mm.
Alam mo, Brother Franco, no, sa ngayon talaga, simula nung pagpunta dyan ng mga pulis noong June ten at saka nung unang araw nila dyan, talagang hindi ako makatulog sa konsensya sa ginawa niya.
Mm.
Kasi hindi naman kami pinilit na pumasok sa Kingdom. In fact, kami pa ang reason bakit nakilala ng family namin ang Kingdom. Televiewer po kami since nineteen ninety-eight, or if I'm not mistaken, mga nineteen ninety-seven. Tapos, kaming dalawa ang nagpumilit na pumasok sa Kingdom, na mag full time, na ialay namin ang buong buhay namin hanggang sa kamatayan.
Pero alam nyo, matinik din talaga itong mga bawat membro ng K O J C, no? Kasi paano nila na-recognize yung nag- nag-disguise, nag-disguise tong si Edward Masayon, di ba? Nagsuot siya ng uniforme ng police at nakamas pa, ano? Matinik din talaga itong mga membro ng bawat K O J C, ano? Talagang may siwala talaga yung bahong ginagawa ng bangag na administrasyon na to.
Tinanggap po kami ng ministry. In fact, ayaw ng mga magulang namin na mag full time kami. Yung papa ko umiyak pa sa Cagayan, nineteen ninety-nine. Di ko talaga makalimutan yun kasi gusto kaming pa- pauwiin. Tinanggap kami ni Pastor ng buong puso. Tapos lahat ng kabutihan, ibinigay niya sa amin, pinakita niya sa amin, lahat ng mga pagtuturo, pagdidisiplina, fellowship, lalong, lalo na sa lahat, yung Word of God. Tapos ganyan yung ginawa niya. Tsaka, ang ano dyan, ang masakit pa dyan, Brother Franco at saka ka Eric, ang reason na lumabas siya, kasi gusto niyang mag-asawa.
Mm. Mm.
Yan
Nako! Kalibugan lang pala yung pinagagawa ni Edward uh, Masayon. Dapat uh, Edward Masayon, ano, aka Jackson, ay pwede naman siguro mag-asawa yung ano, di ba? Yung kapwa yung K O J C member. Pwede ba yan sa inyong mga uh, membro ni uh, Pastor Quiboloy? Pero dapat nag-asawa siya, nagpaalam na lang siya kung ganun. Yun lang pala ang reason niya eh.
yung pinaka-reason. Tapos ngayon, binigyan siya ng ministry, binigyan pa siya ng chance ni Pastor na bumalik for one week or two, two weeks para makabalik. Di pa rin siya bumalik. At saka nung, nung lumabas na siya sa ministry, naghanap buhay siya, nag-asawa siya. Ngayon na nagka-problema siya sa buhay niya, sabihin ko sa inyo, pinuntahan ko yung mga kamag-anak namin dito.
Mm.
Marami siyang pinag-utangan.
Nako, mandurugas pala tong si Edward Masayon.
So, ibig sabihin pala nito ay pera-pera lang dito kay Edward Masayon. Di ba lang ipapahamak niya, di ba lang ilublob niya sa kapahamakan yung mga dati niyang kamembro sa K O J C, uh, as well as si Pastor Quiboloy para lang dahil lang sa pera, di ba? Ganun lang yan. Dahil walang imposible sa gobyerno ito. Basta sundin mo lang yung utos nila, di baling mababali yung ating batas. Basta masunod, masunod lang yung gusto nilang gagawin. Eh, bangag administration nga tong sa atin eh, gobyerno natin eh.
Ngayon, dahil sa anong tawag sa, sa Bisaya, sa kadimalasan na nahitabo siyang kinabuhi,
Mm.
Kamalasan.
Kamalasan.
pumasok na dyan. Ngayon, parang ginawa niyang ano ba, parang niyang, parang sinisisi niya si Pastor sa kanyang kabulastugan.
Mm.
Desisyon niya man lahat yan. Desisyon namin na pumasok. Tapos ngayon, desisyon niya rin na lumayas. Actually, hindi niya nagpaalam, lumayas yan. Tapos ngayon, yan yung gagawin niya. Tapos may guts pa siya talaga na bumalik. Kaya nakakahiya talaga sa akin talaga, Pastor. Tsaka mga kapatid sa Kingdom, humingi po talaga ako ng patawad sa inyo. Di ko talaga, ewan ko kung tao pa ba to. Minsan, nag-message pa yan, nag-comment yan sa uh, Facebook
Sa, sa madaling salita, sa madaling salita, itong si Edward Masayon ay walang puso. Dahil kung may puso to, hindi niya to gagawin eh. Biro mo, pina, parang pinagpalit niya yung pera para lang sa kanyang pamilya na andun mismo sa loob ng K O J C. Ano? Para kay Edward uh, Masayon, sa kanyang mindset, ano, money is thicker than blood.
page ni Risa Hontiveros. Di yan makasagot ng maayos sa akin. Hindi ngayon nagme-message eh.
Mm.
Tsaka kung totoo na, na gidaog-daog siya dire, dapat tumawag siya sa akin at saka sa mama ko. Hindi yan tumawag. At saka sa ginawa ng mga kapulisan dyan, na nananakit, na nagtitirgas, pumapatay ng mga kingdom citizen, hindi niya man lang sinabihan si mama na mama, umalis ka dyan kasi baka madamay ka.
Mm. Mm.
Hindi niya ginawa yan. Ganyan katarantado, ganyan kasatanas, ganyan kabarumbado at kawalang puso. Ewan ko kung tao pa ba yung administrasyon ngayon.
Mm.
Ganyan, ewan ko kung paano nila yan na, ewan ko baka sila na yung demonyo na nagkatawang tao. Kaya talagang, hindi ko talaga maano kung mahiya ba, magalit, mixed feeling talaga.
Mm-hmm.
Parang dinaganan ako ng buong mundo ngayon sa ginawa niya ni Edward na yan.
Mm-hmm.
Tapos yung name tag pa niya, hindi pa masayon, kung di ako nagkakamali, Escolito.
Oo, tama. May nilagay siya. Minsan daw, ah, ang apelyidong ginagamit niya hindi Masayon nga eh. Mukhang ang name patch na ginamit dito, peke din eh.
Baka hindi mo to kapatid, uh, ano, hindi mo to kapatid Edison Masayon, kundi baka uh, ampun lang to ng mga magulang mo. Kasi magkaiba kayo ng takbo ng utak eh. Ikaw, diretso ka. Itong isa naman dito, yung kapatid mo na si Edward Masayon, hindi mo maintindihan. Mm, magkapatid ba talaga kayo?
Sa pulis. Edison, napakaganda ng iyong tinuran na ang iyong paninindigan kung bakit ka nanatili is voluntary ang lahat ng pumapasok sa ministro ng Kingdom of Jesus Christ at libre at voluntaryo din ang umalis.
Yes.
At maraming ganyan na hindi naman naninira at umaatake at nagiging gamit ng gobyerno sa pagwasak sa kingdom.
Yes.
Ito ngayong kapatid mo, uh, na, uh, sabi mo nang humingi ka ng kapatawaran, uh, understandable as a human being na maapektuhan ka kahit papano dahil pamilya mo to eh, kapatid mo siya. Pero nakikita at nararamdaman ng taong bayan na naninindigan ka sa tama, naninindigan ka sa pananampalataya at kaya mo nga ibinubulgar na ito ay naging bahagi na siya ng police operations and brutality na hindi niya isinaalang-alang ang inyong nanay, ang inyong mama. Ngayon, uh, wala ka bang komunikasyon nito sa kanya para sumurrender na lang at ibulgar uh, at ituwid ang pagkakamali para maibulgar niya kung paano ginamit ng polis ang kalokohang ito upang lusubin at agawin ang compound at bastusin ang katedral, bisa, kahit yun na lang gawin niya, na ibulgar niya na ito lahat ay pakana ng mga matataas na opisyal ng polis at magpakustodi siya kung anong gusto niyang tulong, halimbawa, ikustodi siya sa mga abogado para matulungan siya na maibulgar itong karumaldumal na paggamit sa kanya at upang makabawi siya. Do you think that would be possible na ma-expose pa ito at mabawi pa siya at maituwid ang mga na, na, ang ano pa mang pwedeng maituwid sa mga ginawang pagkakamali niya?
Alam niyo, sa tingin ko malabo mangyari itong sinasabi ni Ka Eric na pwede magbago tong kapatid ni Edison Ma- Masayon. Alam niyo bakit? Unang-una dyan, bayad na to eh. Bayad ng kaluluwa nito eh. At pag nagkataon na babaliktad to, ano, babaliktad to sa sinumang nagbabayad sa kanya, sigurado ibabaon to ng buhay. Kaya malayo, malayo bumaliktad to para sasabihin yung katotohanan siya ay binayaran para lang may pahamak ang K O J C. Maliban na lang siguro kung wala na siyang pakialam sa buhay niya.
Alam mo ka Eric, nung nananalangin ako sa Panginoon na sana nga ganyan ang gagawin niya. Kasi ako rin talaga humingi rin ako ng tulong sa mga kamag-anak ko na
Pero alam mo kung sakaling gagawin niya yun, malaking himala. Malaking himala sapagkat may siwalat yung baho na ginagawa ng administ- administrasyong bangag na to. At hopefully, sana lahat ng mga taong nito na mga kakuntsaba, kakuntsabahan nitong maling ginagawa ng gobyernong bangag na to, ay at the end of the day, ay sana ay magbago sila at isiwalat yung mga bahong pinagagawa ng gobyernong ito. Sana, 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 sana. Sana lang, sana lang.
kung pwede rin ma, ano siya, kung pwede ma-convince siya na yan ang gagawin niya.
Mm-hmm.
Pero kahit sa mga kamag-anak ko, ka Eric, tsaka Brother Franco, hindi niya rin, uh, hindi siya nakipag-contact. Pumunta lang yan para utangan.
Mm-hmm.
Yan yung, tapos, ewan ko ba kung, kahit kay para kay mama na lang, sana, kung, kung talagang may galit siya sa ministry, uh, ewan ko lang ha, eh, hindi ko talaga, hindi ako mag, mag ano ba, hindi ko uh, sukat akalain na may ganitong klaseng tao pala, ano, na kahit magulang niya, kaya niyang gawin yan.
Yes. Yes, Mensahe.
Mm.
Hindi niya, hindi siya nag, ewan ko ba kung nasa katinuan pa ba ito talaga. Sana nga ako nananalangin talaga sa Panginoon na sana yan ang gawin niya talaga.
Yeah. Thank you. Edison, I'll get you back to Brother Franco, but this is a very good revelation na kinukumpirma mo ang panggagamit ng pulis sa iyong kapatid.
Yes.
Bagamat mali ito, subalit na ibubunyag ang katotohanan. Thank you for that, Edison.
Yes, uh, Edison, uh, last uh, message mo na lang sa ating mga kasamahan dito sa K O J C, sa
At dahil dyan, uh, Edison Masayon, bibigyan kita ng masibagong palakpakan. Dahil isiniwalat mo yung baho ng kapatid mo. At the same time, itong panggagamit ng gobyerno sa kanya para lamang masira ang inyong uh, samahan sa K O J C. Ano? At uh, ginagawa nila lahat para masira itong inyong uh, pundasyon ng K O J C as well as yung inyong pastor.
ating mga kababayan, especially sa iyong uh, ina na kasalukuyan nasa loob, kung di ako nagkakamali.
Ayan.
Um, sa lahat ng uh, Kingdom Citizens na nandyan, ako'y nagpapasalamat sa Dinakilang Ama, through His Appointed Son, Pastor Apollo C. Quiboloy, sa uh, paninindigan sa katotohanan at saka sa tama. Alam natin na hindi tayo pababayaan ng uh, Panginoon dahil tayo ang nasa katotohanan. Pero iligtas man tayo o hindi ng Ama ngayon, Patuloy tayong maninindig sa tama dahil pumasok tayo sa kingdom through the message of His appointed Son. Ay, pumasok tayo dito hindi para sa para yumaman, hindi tayo pumasok dito para para sa ating sarili, kundi para sa ating sariling kaligtasan, mga kapatid. So hopefully, dalangin din natin itong kapatid ko si Edward Masayon, mga kapatid, na sana magkaroon siya ng konsensya sa kanyang ginawa, mga kapatid. Uh, makapangyarihan ang ating Ama. Kung kaya niyang gawing alak ang tubig, how much more kung ang puso ng tao, mga kapatid, ibalik niya sa, sa galing sa masama papunta sa kabutihan, mga kapatid.
Mm.
Uh, so patuloy lang tayo mga manalangin, mga kapatid, dahil matatapos na itong bagyo at unos na ito. So praise the Father, praise the appointed Son.
Okay, maraming salamat.
Maraming salamat, Brother Edison, for your faith and for your courage to stand for truth as well as for justice para sa nagaganap sa mga kapatid natin dyan sa Kingdom of Jesus Christ. Mag-ingat ka and we will get in touch with you at sana po mabulgar na ng todo-todo itong ginawang panggagamit ng pulis at ginawang kriminal pang kapatid ninyo upang lamang wasakin ang Kingdom of Jesus Christ at si Pastor Quiboloy.
Yes. At uh, maraming salamat, uh, Edison, sa iyong oras. Ingat palagi.
Thank you.
Father bless.
Sige, yun, maklaro na mga kapatid.
At yun, ha.
Challenge ng taong bayan ngayon ito.
Eric.
Paano nyo to sasagutin, Ginoong Marbil?
Yes. Mm-mm.
Torre Abalos. Ang kapatid nagkonfirma, Risa Hontiveros.
Risa.
Ah, Marcos, ito.
No, yeah.
Paano nyo to sasabihin na nagtatanim kayo ng mga tao, ginagawa nyong kriminal at pauniformuhan ng pulis, ponduhan ng pera para lamang magpintura ng napakasamang imahe ng kingdom at gagamitin nyo sa paglusob at gumawa ng kalokohan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ gamit pa ang uniforme ng pulis at nagsilbing guide ninyo. Pero sabi ng kapatid, ang pag-guide niya yan, panloloko lang dahil sa pera, dahil wala naman siyang alam tungkol sa lugar na ito.
So, ibig sabihin, sila-sila naglolokohan. Ang gobyernong ito, niloloko niya ang sambayanang Pilipino at ito naman si Edward Masayon ay niloloko niya rin ang gobyerno. Kitang-kita naman dito eh, di ba? Sabi mismo ng kanyang kapatid ay wala siyang alam sa lugar na yan. So, niloloko niya mga kapulisan. So, paano yan? Eh ngayon, booking na kayo. Booking ka na, Senator Hontiveros, sa ginamit mong pa-witness-witness ko, no? Eh, peke pala yun eh. Peke. Yan mismo kapatid niya, oh. At itong ating gobyerno, no? Hindi mo maintindihan, no? Puro na lang nagtatanim, nagtatanim na kung hindi tanim kaso, tanim tao, tanim ebidensya. Wala namang alam gagawin itong ating gobyerno na to, kundi puro na lang pamumulitika. Di bakit hindi na lang nila ayusin yung kanilang pamalakad? Alam nyo, kung maging maayos lang inyong pamalakad, wala namang uh, kukutya sa inyo eh. Wala namang aangal, walang aangal, walang magrereklamo kung maganda yung pamalakad, ano. Pero ang problema kasi puro kapalpakan itong pinagagawa nyo eh. Ito kita-kita naman dito sa video na to eh. Ginamit nyo yung kapatid ni Edison Masayon para pumasok dyan, pinagsuot nyo ng uniforme na peke. Ano? Di ba bawal sa batas yung ganyan, mag-disguise? Uh, Tapos, yan, ginawa nyo parang tour, ano eh, tour guide eh, dyan sa loob ng K O J C compound, ano? Bawal talaga yan, bawal yung ganyan. Pero kasi dito sa ating gobyerno, wala nang bawal-bawal eh, basta, basta power tripping ng bangag na gobyerno, wala nang posible sa kanila, bahala kayo dyan. Ano, bahala kayo, bahala kayo dyan. Kitang-kita naman dito eh, di ba? Di ba yung sabi ni Attorney Torreon na ano, na Torreon, uh, yung abogado ng K O J C, na sabi niya, yung, yung arrest warrant ay ginawa, inisyu ng Pasig Trial Court. Pero ang address nun ay sa Pasig, hindi sa Davao. Hindi sa Davao. At yung pangalan ng, ng ano, ang pangalan ng uh, arrest warrant ay wala doon si Quiboloy. So anong ginagawa niya dito? Kinal-, kinaladkad nila ang K O J C compound. Na, mali naman yun eh. Mali, mali yung nasa arrest warrant. Wala ang pangalan ni Pastor Quiboloy. At yung ginawa nila ngayon ay hindi arrest warrant kundi search warrant. Lahat kinaladkad. So, hope na napanood nyo mga aking kababayan itong nangyayari ngayon dito sa peking, uh, ano na to, peking witness na ginawa ni Hontiveros sa Senate hearing. At ito, yung kanyang mismong kapatid na nagtestify na itong si Edis, na itong si Edward Masayon, na kanyang kapatid na si Edison Masayon ay ito, pinapasok nila, pinagsuot ng maling, uh, pinagsuot ng, ng uniforme, mag-disguise para magiging tour guide dyan sa loob ng compound. Suddenly, hindi niya alam yung nasa compound. Sila-sila naglolokohan. So, bago natin tapusin to, aking mga kababayan, please naman, kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang notification bell para mag-update kayo sa mga video aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.